Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo labing-apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw ng Mayo labing-apat, ang enerhiya ng kalangitan ay nag-aanyaya sa iyo upang muling kumonekta sa iyong mga ugat, ang pinagmulan ng iyong lakas at pagkatao. Bilang isang Taurus, may malalim na paggalang ka sa kalikasan at sa mga yaman ng mundo na siyang nagsisilbing gabay mo sa pagtahak sa buhay. Sa iyong pagiging konektado sa mundo, madalas mong napapansin ang kahalagahan ng bawat halaman, hayop, at ang bawat patak ng ulan. Pahalagahan mo ang araw na ito bilang pagkakataon upang maglaan ng sandali upang magpasalamat sa kalikasan. Magmuni-muni kung paano ka inaalagaan at binibigyan ng buhay ng mundo at ang mga paraan na maaari mong ibalik ang kabutihang ito bilang pasasalamat sa mga biyayang natamo mo. Ang pagmumuni na ito ay hindi lamang nakakatulong sa pag-ugnay ng iyong sarili sa mundo, kundi nagsisilbi rin bilang paalala ng iyong kahalagahan at papel sa kalikasan. Bilang isang Taurus, likas sa iyo ang maglaan ng oras upang magpasalamat at magbigay halaga sa mga simpleng bagay, sa bawat halaman na tumutubo, sa mga bituin na nagniningning, at sa hangin na dumadaan. Ang iyong pagiging grounded at maingat ay nagpapalalim sa iyong koneksyon sa kalikasan. Habang binabaybay mo ang araw na ito, tandaan mong laging may mas malalim na dahilan ang bawat paghinga at hakbang. Sa bawat pagpapahalaga mo sa mga maliliit na bagay, muling tumitibay ang iyong lakas at ang iyong kakayahang magbigay sa mundo ng magagandang bagay. Kailangan mo lang maglaan ng sandali upang pahalagahan ang mga biyaya na ito at maramdaman ang kabuuan ng iyong ugnayan sa mundong ibabaw. Habang ang buwan ay nananatili sa Sagittarius, isang alon ng pag-asa at optimismo ang dumadaloy sa paligid mo na naghihikayat sa iyo na yakapin ang iyong malikhaing potensyal. Tila isang maligaya at masiglang enerhiya na humihikayat sa iyong magbukas ng iyong isipan at magbahagi ng iyong mga ideya sa mga mahal mo sa buhay. Ang simpleng kasiyahan ng pagkakaroon ng mga kaibigan at pamilya sa iyong paligid ay maaaring magdulot ng kasiyahan at magbigay ng higit pang inspirasyon. Ang iyong pagiging bukas at maaalalahanin sa iba ay nagiging kasangkapan ng kaligayahan at nagiging pagkakataon upang lumago ang iyong emosyonal na koneksyon sa kanila. Sa bawat pagtawa at kwentuhan, muling binubuksan ang iyong puso upang tumanggap ng mas maraming pagmamahal at saya.
Ngunit habang ang araw ay patuloy na dumadaan, may mga pagkakataon ding darating na magdudulot ng inis o pagkabigo. Mahalaga na sa mga ganitong sandali, maglaan ka ng oras upang pag-isipan kung paano mo haharapin ang mga bagay na nagpapainis sa iyo. Ang iyong reaksyon sa mga pagsubok na dulot ng pagkabigo o pagkatalo ay may malaking epekto sa iyong karanasan sa araw na ito. Sa halip na hayaang mangibabaw ang galit o inis, subukang ilipat ang iyong pansin sa positibong paraan. Pwede mong gamitin ang anumang nararamdaman mong pagka-frustrate bilang pagkakataon na magpahayag ng iyong emosyon sa malikhaing paraan. Maaaring magtulungan ang iyong galit at pagkabigo upang magbigay daan sa bagong mga ideya at malikhaing pagpapahayag. Ang mga pagsubok ay hindi palaging masama, madalas, ito ay nagiging daan upang ikaw ay makapag-isip ng mas malalim at magbukas ng mas maraming oportunidad. Kung kaya, ngayong araw, subukan mong baguhin ang iyong pananaw sa mga pagsubok at i-channel ito sa mga positibong gawain. Habang patuloy mong pinapalakas ang iyong koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay at pinapalalim ang iyong mga relasyon, mas madali mong matutuklasan ang mga pagkakataon na magbibigay ng kasiyahan sa iyong puso at isipan. Mas mainam na mag-focus ka sa pagmamahal kaysa sa mga bagay na nakapagpapainis sa iyo. Ang pagpapalaganap ng positibong enerhiya ay magdadala sa iyo ng mas maraming inspirasyon at magpapaalab sa iyong malikhaing espiritu. Sa halip na hayaan mong kontrolin ka ng iyong mga pagkabigo, tingnan mo ito bilang isang pagkakataon upang magbago at magbukas ng mas magagandang posibilidad sa iyong buhay. Sa pagtanggap sa iyong pagiging tao, sa iyong mga kalakasan at kahinaan, matutuklasan mo na ang bawat pagkatalo ay isang hakbang palapit sa tagumpay. Iwasan mong maging mapanghusga sa iyong sarili, ang bawat hakbang mo ay mahalaga at may saysay. Kaya naman, ngayong araw, tanggapin mo ang mga pagkakataon na magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang matuto at maging mas mabuting tao. Maging bukas sa mga aral na dulot ng bawat karanasan at tignan ang bawat hakbang bilang bahagi ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang mga koneksyon mo sa ibang tao, lalo na sa mga mahal mo sa buhay, ay isang mahalagang aspeto ng iyong araw. Ang pagkakaroon ng mga tao sa iyong paligid na magpapalakas ng iyong espiritu at magbibigay ng kasiyahan ay makakatulong sa iyong paglago. Maglaan ka ng oras upang makipag-ugnayan at magbahagi ng pagmamahal. Hindi mo alam, ngunit ang mga simpleng pagkilos ng kabutihang loob ay maaaring magdulot ng mas maraming pagninilay at kasiyahan sa iyong buhay. Ang iyong pagmamahal at pag-aruga ay hindi lamang para sa sarili mong kapakinabangan, kundi para rin sa iba. Ngayon, ang maswerteng kulay na magiging gabay sa iyo ngayong araw ay ang kulay berde.
Ito ay sumisimbolo ng pagpapagaling, balanse at pag-unlad. Ang kulay berde ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan at magpapalakas ng iyong koneksyon sa kalikasan. Ang maswerteng mga numero mo ay limang, walo at labintatlo. Samantalang ang maswerteng gawain mo ay ang paggawa ng anumang bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, tulad ng paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay o paggawa ng malikhaing proyekto. Ang ganitong mga gawain ay magdadala ng kaligayahan at magpapalakas ng iyong pananaw sa buhay. Ang payo para sa araw na ito ay magsimula ka sa pagtanggap at pagpapatawad. Patawarin mo ang iyong sarili at ang iba, at bigyan mo ang iyong sarili ng pahinga. Sa pagtanggap sa iyong mga kahinaan at kalakasan, magagawa mong magpatuloy ng may higit na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong kapwa. Huwag matakot na magpatawad at magbukas ng iyong puso sa mas magagandang posibilidad. Ang tunay na kasiyahan ay makikita sa pagiging tapat sa iyong sarili at sa pagpapakita ng kabutihang loob sa iba. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng biyaya na iyong natamo. Pasalamatan ang iyong sarili sa lahat ng iyong pagsusumikap at ang mga mahal mo sa buhay na patuloy na nagpapalakas ng iyong espiritu. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagharap sa mga pagsubok, kundi isang pagkakataon upang magpatawad, magpasalamat, at magpatuloy sa pag-unlad. Puno ng mga biyaya at pagpapala, ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy na magsikap at mangarap ng mas malaki para sa iyong hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.